Andito tayo sa Transcycle, Landayan, San Pedro, Laguna. At kung ikaw ay naghahanap ng motorsiklo na mala jet ski pero maporma ang tindig, well, baka ito na ang motor na hinahanap mo. Malapad, malaki, at kaaya-ayang pagmasdan pag sa kalsada ay iyong nasilayan. Ito ang PCX 160. Tara, samahan nyo ko at dumive tayo sa malabangkang paglalakbay na ito.
Yang kulihat hanya gelap. Oh, Superman, tolonglah, sebab kemanapun aku pergi.
Boss Motovlog.
Bagong kulay ang inilabas ng Honda PCX 160. Ibinabalik ang pagiging elegante para sa mga Pilipinong rider na talaga namang stand out pagdating sa kalsada. Mas improve ang driving performance at komportable. Ang kanyang mga technology ay latest sa kanyang security features. Kaya isa-isahin natin ito. Meron pa rin niyang full digital meter panel at ito ay pinalakas ng 160cc engine. 4 valves po ito at ang kanyang luggage compartment mga bossing ha, 30 liters ang kanyang luggage box capacity. Pwedeng dyan ang buong helmet mo. At meron niyang fuel lid cup holder na kung saan hindi mo na tatanggalin yung inyong cup pag nagpapagasolina kayo. May sabitan na po yan ng cup holder. At syempre, equip pa rin yan ng smart key system. At ito po ay merong answer back at anti-theft alarm. Iwas nakaw po sa mga parkingan. Alam niyo naman, pag napakaganda ng motor nyo ay ano yan, mainit sa mata yan ng mga hindi maganda loob. Siyempre, andyan pa rin ang step floor matting natin na napaka-elegante talaga. Meron kayong dyang two types of foot positioning. Kumbaga, pwede nyong iunat-unat ang inyong paa sa long ride kung kayo medyo nangangalay na. At para makita ang pagka-elegante at pandiin ng pormahan ng PCX, gold emblem po. Grabe, apakaganda talaga, no? At syempre, equip pa rin to ng mga safety features, ano? Ito ay merong ABS na po ito. Kumbaga ay single channel ABS sa harapan. At sa likod naman, syempre, equip yan ng traction control. Pinagsasabay naman yung ikot ng magkabilang gulong para naman iwas sa mga disgrasya pagka yung may biglaang sudden brakes o yung mga hindi inaasahang kailangan magpreno ka. Ito nga ay merong displacement na 157cc to be exact. At 4 stroke po yan, 4 valves po ito. Single overhead cam at liquid cooled po ang kanyang cooling system. Siyempre, enhance yan ng ESP. Ito tinatawag na Enhanced Smart Power para naman ay maganda ang inyong generator. Kumbaga, isang pitik mo lang ng ignition, andar na po agad ang makina nyo. Ganyan kabangis ang technology na meron dito sa PCX na ito. At lahat po ng mga ilaw na nakikita nyo dito at pwede nyo pang makita, LED na po lahat yan. So ang kagandahan pagka LED, mababa lang ang konsumo ng kuryente nyo. Kaya naman buong buo ang nabibigay na power ng makina papunta sa inyong ECU. Kumbaga, iwas ano yan, aberya. O hindi kayo basta-basta mamamatayan dito. At isa pa doon, mas magiging maganda rin ang kondisyon lagi ng inyong baterya. At kayang magkarga ng 8 liters fuel tank capacity, no? Fuel injected na, 8 liters pa ang pwede mong ikarga. Kaya naman malayo-layo ang biyaheng mararating nyo dito kasama ang motor mo na PCX. Sa gulong mo naman mga bossing, 110 by 70 by 14 yan. Syempre tubeless yan. Sa likod naman 130 over 70 by 13, tubeless pa rin po. Ha? Ang ganda niyan. Naka-disc brake na po parehas yan.
Naka-telescopic sa harapan at naka-double swing naman sa likuran. Sa kanyang mga handlebars, naked, kaya maganda yung forma niya, no? Malinis, eleganteng elegante. Sa mga buttons mga bossing, meron siyang left and right signal light, high and low beam, busina sa kaliwa. Sa kanan naman, meron siyang hazard light, ignition, at meron siyang idling stop and start system. Mabait kayo sa kalikasan pagka nag-stop, kusang mamamatay ang makina. Pag nag-go naman, piga mo lang ang throttle, aandar na po agad ang inyong makina.
Isa pa sa added features ng motor na to, meron din siyang saksakan ng cellphone para kung maglo-long ride ka, bigla kang malobat, makaka-text ka pa rin at makakatawag sa iyong misis. Ang motor na to ay nagkakahalaga ng tumataginting na 153,664 pieces. ABS version po ito. Pero kung gusto mo naman, meron ding walang ABS na nasa 135,000 pesos. Pwede ka maghulugan ng 13,000 ang down payment. Up to 36 months, pwede mong hulugan depende sa kakayanan mo.
Kaya ano pang iniintay mo? Huwag nang mag-relax. Dukutin na ang ipon at bumili ng PCX 160, ang motor na may malasupang upuan at may mala jet ski tindigan. Yan ang PCX ng Honda.